Marunong ka ba magmahal ng kalikasan? Ito ang kalikasan na sagana pa sa puno ng kahoy. Malamig sa ilalim ng puno ng kahoy. Tapos, ayan oh. Tahimik, di ba? Maganda. Sariwa ang hangin. Dito mo makikita talaga kung talagang totoong mapagmahal ka ng mga puno ng kahoy. Ayan, oh. Kaya mahalin natin ang kalikasan dahil sa mga nangyayari ngayon. Oh, di ba? Dito. Baliti yan. Baliti. Kaya magtabi po tayo. Baka may nakatira daw dyan, sabi pa nila. Grabe talaga ngayon ang lilinisin, langga. Kaya pa ang bahay ngayon, talagang inakyatan na ng mga ano, kamuti-kamuti. Yung parang ano, yung damo na umaakyat sa bahay. Ayan, mga langga, oh. Nakita nyo yan, mga langga. Ayan, oh. Di ba? Ang dami talagang lilinisin dito. Oh. Tingnan mo, hindi natin alam kung may ahas na ba yan dyan sa loob. Ayan, ayan ang paligid niyan, mga langga. Ayan. Natumbahan pa yan ng kahoy. Ayun. Oh, maraming lilinisin kahit ang pader dyan, ang pader dyan puno ng ano, ng damo, ha?